Mo yun?
Oo naman.
Mabalos, magturuko po kita gabos. Ah, bago po ako magpadagos ang sakuyang pagtaong galang sa mga opisyal, nakairiba ta po ngunyan. Ah, primero sa gabos si mga opisyal kan DepEd, yaon po ang satuyang A S D S, Sir Michael Del Rosario. Ah, yaon po ang satuyang C I D Chief, um, Sir Benedict Warren Ubante. Ay, nasa na, sir? Ang satuyang guest speaker, Ma'am Rena Fuentebella. Si satuya pong mga education, eh, education specialists for A L S, Maria Corazon Verdeflor, saka Jerry Brizuela. Ang, ang satuyang, ang satuyang A L S teachers, barangay literacy workers, public school district supervisors, ah, mga barangay officials, mga pamilya, mga graduates, marhay na aga saindo gabos. Ah, primero po sa gabos, gusto kong paabutan nin dakulaon na congratulations ang satuyang mga graduates. Tano ta congratulations? Aram ko na dai madali mag-graduate sa A L S, takadakol kitang mga ibang pagsisibutan. Siguro ang iba sa indo nagtatrabaho, ang iba may mga inaasikaso, pero dahil nagtiyaga kamo, natapos. Ano kaya congratulations, saka gusto ming ipaabot sa indo na um, ugma kaming maray sa sakripisyong ginibo nindo dahil ini ang, ang mga kap-, karibay kang sakripisyong iniyo, iyo si mas maginhawang buhay para sa indo. Pero dai ma, dai nindo maaabot ang puntong ini kung mayo si mga teachers, kung mayo si mga barangay officials, mayo si mga iba pang mga opisyal na iyo ang nagtsaraga magtarabang sa tuya para maabot ini. Nagpapasalamat kita sa DepEd, ah, lalo na sa satuya mga education specialists na nag-aasikaso kang programa, mga A L S teachers sa pagtiyaga, sa pagsakripisyo para sa satuyang mga, um, kaakian. Ang edukasyon, mayo yan edad. Ano, dawa anong edad pwedeng mag-, magklase. Dawa po ako, nagklase akong abogasiya, may agom na ako. Nag-graduate ako, duwa na si aki ko. Ang importante, nagtsatsaga, nagtatapos. Ah, panduwa, ngunyan po na alkalde na ako kang syudad ning Naga, Dakul, dakulon kitang pwedeng gibuhon as far as um, alternative learning systems is concerned. Uh, pigsabi ko naman ini sa pag-iriba sa City Hall na pakusugon ta si linkage between industry sa education para si satuyang pagtabang sa inda bako lang natatapos sa graduation. Pero si satuyang pagtabang nasusukol ta kung nagkakaigwa sinda ning marhay na trabaho pakatapos. Ah, kaya iyo po yan ang tuga. Iyo po yan ang tuga kang City Government of Naga na maayos na ang programa ta ngunyan pero lalo ta pang aayuson para nasusukol ta na dahil sa A L S education nindo si, si mga oportunidad na makapagtrabaho ah, bako ng pareho sa dai kamo nagtapos. Paminsan po kaya, dawa college graduates, nagagraduate ng college, pero ang trabaho pakatapos mag-graduate, garo, garo mas hababa kaysa duman sa sa iyang pigprepararan. Kaya sisiguraduhon ta, nagabos na A L S courses na pig-o-offer sa indo, paduman siya sa sigurado sa kamarhay na trabaho, ta iyo man yan ang pinakakatuyuhan kung taano ka mo nag-A L S. Di ba? Ang katuyuhan kung taano ka mo nag-A L S, makaadal pa din, dawa may pinagsisibutan na iba. O makaadal pa din, dawa nga niya ang iba nagtatrabaho na, pero ang pinakapangiturugan, pagkatapos kaini, ang trabahong mahahanap mas maray, tayo man yan si ikakaginhawa kan sa tuyang mga pamilya. Iyan po ang tuga kang gobyerno lokal kang Naga uh, in partnership with DepEd Naga, kaya mabalos po sa mga DepEd officials na yaon digdi. Sa liwat, congratulations giraray sa indo, mabalos sa gabos na nagtarabang para maabot kan satong graduates ang puntong ini kan sa indong buhay. Maray na aga, mabuhay po kamo.
So, ayan nga mga batang helmet, na-invite si Mayor Leni Robredo, Videographer. Yan ba yung graduation ng A L S?
Hmm. Yes.
Talagang napaka-inspiring ng speech ni Mayor Leni, no?
Oo.
Talagang tama naman yung sinabi niya, di ba?
Oo, kaila kailangan talaga ng edukasyon.
Oh, ano yung sinabi niya? Oh. Oh, di ba?
Hmm.
At wala tayong rason para hindi makapagpatuloy eh, di ba? Sabi nga, edad lang yan.
Mm.
Hanggat gusto mo, go, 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 push, push, push.
Oo.
Lalo na sa Naga dahil may mga dormitories, may mga classrooms, di ba?
Oo. Hmm, mm.
O ano pang rason para hindi mag-aral ang mga estudyante?
'Di ba, papasok ka na lang, umattend ka ng klase.
Yes. Yes, may library pa. O, di ba?
Oo, 'di ba?
Kaya talagang congratulations talaga sa lahat ng mga graduates, no, Videographer? At syempre kay Mayor Leni Robredo.
Mm. Oo, congratulations po.
<laughs> Nagkaka, Videographer.
Kaya nga, di ba, sabi videographer, hanggat buhay, go, go, mag-aral lang.
Ah. Mag-aral lang kasi yan ang susi sa ating Yes.
Kinabukasan? <laughs> Para magkaroon ng magandang bukas.
<laughs>
Pero hindi naman natin naalis yung mga street smart, di ba, videographer?
Oo. Oo, ay hindi, kasali talaga yan.
Tsaka yung mga masisipag sa buhay, yung, yung nags- nakapag-strive sa kanila ay yung kasipagan.
Mm.
Pero syempre, yung education, andyan na yan.
Oo. Oo.
Ihahain na, nakahain na, isusubo mo na lang. Diba? May mga public schools naman eh.
Oo.
May mga evening book, diba?
Hmm.
Para ma-enhance pa kung anong skills na meron ka at dagdag knowledge.
Oo. Oo.
At di ba nga dati, may lumalaganap na diploma daw ba? Or ano yan, diskarte o diploma.
Oo.
Kilala mo yung nagsabi niya, yun yung nahuli na L T O, di ba?
Mm. Oo.
Oh. Hindi, magkaano silang dalawa eh. Pwede naman silang both na madiskarte ka sa buhay, pero meron ka pa ring diploma.
Oo, magkasama yan. Mm.
Pero yung mga instances kasi na merong mga pagkakataon na hindi natin makuha agad tong diploma or hindi tayo masyadong madiskarte, pero darating talaga yung time na makukuha mo yung parehas dahil sa diskarte at pagpupursige mo yung diploma mo, di ba?
Mm. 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 Oo, tsaka hindi hadlang yung edad.
Oo, hindi rin hadlang ah, kung anong status mo sa buhay, di ba?
Oo, hindi hadlang ang kahirapan.
Yes.
Oh, basta mag-aral kahit may edad ka na, medyo nakakahiya, sabi nga, nakakahiya naman kasi magiging kaklase mo nga ay mga bata, eto ngayon ang A L S para dun.
Mm-mm. I-push mo lang. Eh, Diyos ko, day, walang nakakahiya kung tama naman ang ginagawa mo. As long as wala ka natatapakan ng kapwa mo.
Oo.
Basta, mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video to, huwag mong subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa ng ganap na in-upload namin ng video kapar.
Yan.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always.
Yes.
Sabi ko nga sa buhay niyo, helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Kay Leni tayo!